Oh, ito, guys, nakaluto na ako. Yung ulam namin, oh, dapat nilagang baboy. At tinatamad ako, eh, naka-freezer. Nag-cellphone ako maghapon, nag-upload ako ng aking mga niluto sa YouTube. Eto, pag natatambakan kasi ako nung inaano, tinatamad na ako i-upload. Marami na. Eto, itlog. Kain ko sa hipag ko. Ayan, oh, may sakit. Yan. Saka patatas. Ayan, di ba? Tapos, ang pinakamasarap dito, yung dilis.
Ano pa akong karto? Karto na ba? Karto na?
Di ba?
Karto na.
Pinakamasarap dilis. Ayan, oh. Sige, kumain ka dyan ulit ba? Yung hipag ko, oh. May sakit, oh. <laughs> Wala, kain ka! Yeah, kain. Kain. Sarap niya magkamay. Tayo. Ito. Sarap ng buhay natin. At masarap ito ulam na to, guys. Oh. Kamatis, saka ano, sibuyas. Talo na yan. Yung dilis, oh.
Oo, no? Bubuin siya.
Sige, kain tayo, guys. Kain tayo. Kumain ka na.
Kain na. Sino yung tinidor ko?
Ayan, oh. Wala alam, sarap niya magkamay, eh. Sarap, oh. Ang sarap dyan, oh.
Walang mantika din yan. Eh. Pero kainin mo ng patatas.
Hindi, walang mantika gaano yan. Hindi ako gaano nagmamantika sa ano. Kaya may tubig yan. Itong potato, wala, oh. May isda. Meron dyan to. Ano ka dyan? Ha? Ay kami, ha? Ay ko na to, ha?